Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala ka lang, di ka niya iiwanan. Basta magtiwala ka lang, di ka niya iiwanan. Basta magtiwala
Panginoon ay di tayo iiwanan kahit na nahihirapan ay patuloy na gumapang. Ituloy mo lang kung anong nasimulan, huwag mag-atubili o mag-alangan. Maniwala sa sarili, umabante at di baling dahan-dahan, importante umuusad lang nang walang inaapakan. Danas na ako sa lahat, paghihirap at bigat, makikita sa balat, sa kaliwa't ugat, kung paano katawa'y pinaiyak. Sa bawat pagpatak ay merong aral at inspirasyon na tumatak, dahilan kung ba't patuloy akong nag-